Kabit natin. Ayan siya. Ito yung pinaka ano niya, tandaan para sukat. Ayan o. Uh, suot na siya. Kalak na. Tutornilyo na lang to. Ito. Lalagyan lang natin ng langis kasi medyo may kalawang na kasi. Ano na kasi ito, matagal na. Ngayon lang siya na. Ayan, mga idol. So papalitan nga pala natin tong puliya na to. Nakalas ko na yung tornilyo. Ayan. Kasi ito, wala na, bumigay na. Ayan o. Bumigay na yung ano niya rito. Ayan. Putol na. Kumakalso na siya pagka niyoyoyo. Ito nga pala yung bagong ano, kakabit ko sa tiyan. Ayan. Um, kabit natin. Ayan siya. Ito yung pinaka ano niya, tandaan para sukat. Ayan o. Uh, suot na siya. Kalak na. Tutornilyo na lang to. Ito. Lalagyan lang natin ng langis kasi medyo may kalawang na kasi. Ano na kasi ito, matagal na. Ngayon lang siya napalitan. May tatlong taon na. Sumusuko talaga sa kalawang kahit na anong gawin. Sobrang tagal. Kaya natin ng konting langis. Uy, dami naman. Nabuhos. Ayan. Balik ulit natin. Ay, yung luma nga pala to. Wala yung bago. Ayan.
Ayan, lapat na siya. Ayan, pag ano ng puliya. Sukat nga pala ng ano nito, pinaka sakit twenty-four. Pa tayo pinaka ano, adapter. Dahil maiksi. Kailangan ng adapter. Gamitan natin siya ng pinaka-adapter. Kasi maiksi. Ito yung pinaka ano niya, adapter. Ayan, para mahaba na. Sasalpak na natin yan dito. Why, why, why? Ayan. Bastang tornilyo. Salpak natin. May langis na kasi. Lalim. Hirap dukutin. Hirap dukutin sa daliri. Lalim. Ayun. Yun. Naikot na. Makina nga pala natin guys ay Kingston sixteen horsepower yan. Hmm.
O ano man, kayo umakyat ka, wala kang tayong isda doon, sariwa.
Ikot na natin.
Wala gid sila kalubay-bay pain. Paano patayin siya? Eh, nakatalon ako, sabi ng pinto. Sabi niya, miyaw, miyaw. So, sarado ang loob. So, dito na ka sa baba, tapos papatayin siya. Tapos sabi niya, ay, pinagagawan mo dito sa akin. Doon sa likod. May kainan pa dyan siya. Binuksan ko. O, dali na, kumain ka na doon. Ay, dito sa likod, kumain na. Walang hiya ka. Dito siya sa likod kumain.
Ah, sikip na. Bago na yung ating puliya.
Pati na pag hindi nakaupo din. Di ba, pag uwi, dapat ano, mag-ano siya kasi
Hmm. Ito na yung pinagpalitan, yung luma.
Lalaki
So, may ano na nga pala ito, medyo kalawang na. Pero okay pa naman yan.
Lalaki yan. Oh, babae.
So, kakabit na lang yung cover niyan guys. Ayan, bagong palit na ano, puliya. Ayan. Ayan guys, okay na yung puliya ko. Napalitan ko na. Sana makalaot na sa susunod na linggo pagka walang trabaho sa construction. Ayan guys, thank you very much.